Sa muling maganda at mapagpalang oras sa mga all. Hindi lang natin maisip ano kung bakit hanggang ngayon ay patuloy na nagbabatuhan ng kanilang kuro-kuro, no, ang mga fans ng It's Showtime at itong mga fans din ng EAT tungkol nga sa kanilang comparison sa icing issue ng It's Showtime at issue ng EAT na nabanggit ni Sir Joey De Leon na lubid. Talaga namang trending na trending pa rin dahil nga ang mga kababayan natin na kampi sa It's Showtime ay bumabato, no? Bumabato pa rin dun sa lubid issue ni Joey De Leon. At pinapanawagan nga nila na bigyan ng suspension din itong EAT, which is hindi gaano itong pinansin ng MTRCB. At ang sinasabi ay under review. Yun. Ngayon nga, itong It's Showtime ay nalalapit na ang kanilang suspension. Ang balita parang nagpasa na uli ba ng motion for reconsideration? Yan ang balita lang, ano? Pero nung isang araw ay kinumpirma na ng MTRCB na kanilang ibinasura ang unang request ng It's Showtime at ng kanilang management na motion for reconsideration. So ibig sabihin yan ay hindi pumasa sa pamunuan ng MTRCB. Ngayon, tingnan lang natin ano, kasi nababasa natin ang mga komento tungkol dito sa icing at sa lubid. Ito kasing icing, kung inyong mapapansin, ay ito personal na opinion natin, may kalaswaan talaga. Alam niyo kung bakit? Si Ion at saka si Vice Ganda parehong lalaki. Di ba? Ngayon, isipin niyo nga yung dalawang lalaki ay magtikiman ng icing na tulad ng ginagawa nila na ginamit ang kanilang daliri at sinobrahan pa ang kanilang pag-arte. So, malaswa talaga. Malaswa talaga. Sang-ayon ako dun sa mga nagsasabi na malaswa. Dahil, o sabihin natin masagwa. Ayun, masagwa. <laughs> Masagwa na lang. Di ba? Pero dun na rin yan papunta, malaswa talaga eh.
At marami ang sumang-ayon dito, no, mga kababayan natin. Ang nangyari kasi, pareho silang lalaki na nagsubuan nitong o nagpakita ng pagtikim ng icing na pumipikit-pikit pa. So, kahit sabihin natin na wag dumihan ang ating isipan, di ba? Yan ang nababasa natin, ano, na ang sabi ng mga kababayan natin na masagwang masagwa daw talaga. Wala tayong magagawa dyan, ay opinion ng mga kababayan natin yan eh. At kung tayo rin ang tatanungin dyan ay masagwa talaga. No? Pasintabi sa mga fans ng It's Showtime. Ganun talaga. <laughs> Masagwa talagang kahit sino ang tanungin nyo, maliban dun siguro sa mga gustong-gusto sila Vice at Ion, ay okay lang sa kanila yung mga ganung gawain. Pero di ba, parehas na lalaki magsubuan ng magpakita ng ganyan sa live television ay hindi po maganda sa mata ng mga bata. Ngayon, puntahan natin ang lubid. Sinisigaw ng mga fans ng It's Showtime na bigyan daw din ito ng pansin ng MTRCB. Tama naman, bigyan dapat ng pansin yan. At ang sagot ng MTRCB ay under review itong lubid issue ni Sir Joey De Leon. Merong maganda akong nabasa, no, na isang komento doon tungkol sa lubid. Kasi parang ang lumalabas na ang lubid at ang pinag-uusapan kasi liig at saka lubid, no? Ang sabi doon sa lubid na issue ay para bang gamit sa pag-suicide. Yun nga, inano sa liig, di ba? Ginagamit. Ang maganda kong nabasa <laughs> doon, ganito. Ang sabi niya, lubid, okay. Nanggagalaiti kayo sa sinabi ni Sir Joey De Leon tungkol doon sa mga tanong na ano-ano ba ang mga sinasabit sa liig. Tulad niyan, necklace, tama, di ba? O ano-ano pa dyan, necktie, or ano pa. Ngayon, nung sinabi ni Sir Joey na lubid-lubid, isipin nyo nga, lubid, kung ang iniisip nyo ay para sa pagsisuicide, paano mangyayari yun? Di ba, dapat ang liig ang sinasabit sa lubid. Hindi yung lubid isasabit mo sa liig. O sino ba ang nagsisuicide na ang lubid isinabit sa liig? So hindi siya, walang mangyayari sa kanya. Di ba ito ay ano lang, real talk tayo. Di ba?
Ang pinupunto kasi ng mga fans ng It's Showtime, no, ng mga kababayan din natin, ano, na ang lubid daw ay para sa suicide. Ngayon, parang baliktad, di ba? Pagka sinabit mo ang lubid sa liig, paano magiging suicide yun? <laughs> Di ba? Kaya maganda itong naging komento ng isang kababayan natin. At mayroon pang komento tayong nakuha, no, na pag kinakasal ang isang babae at saka isang lalaki, di ba may lubid na nilalagay sa liig, sinasabit, di ba? So, isa rin yon sa mga paliwanag kung bakit na nabanggit ito ni Sir Joey De Leon na lubid-lubid. Kaya siguro under review ng MTRCB dahil may mga nakukuha rin silang mga opinion tungkol dito sa lubid issue na ito na hindi tulad ng naging issue ng It's Showtime na icing. Ang icing kasi talaga, hindi talaga maganda yun sa mata ng mga bata, ano? At saka mga nanonood. Eh, baka mamaya ang mga anak nyo ay parehas na lalaki ay naglilik na ng kanilang mga daliri. <laughs> Mahirap yun. Kaya yun lamang ang ating pananaw, ano, tungkol din dito sa icing at lubid issue. Kung ano man ang inyong mga opinion ay ginagalang po natin yan. Naway nakapagbigay tayo ng konting liwanag tungkol dito sa icing at saka sa lubid. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Pagpalain nawang bawat isa at God bless everyone.